Tapos pagbukas mo ng bintana, yung view ng Mount Banahaw, yung makikita mo kaagad.
Oh yeah, the sun is shining bright, bright, bright. We're selling dreams tonight, night, night. These city streets are calling loud. We'll find your place, make you proud. Keys to the city.
Hello mga kapitbahay! So ayan, nandito tayo ulit ngayon sa Village of St. Jude, Sariaya. Ngayon po ipapakita ulit namin sa inyo ang ating mga house model na ino-offer po dito sa ating subdivision. So mag-start po tayo sa ating 2-bedroom unit na Claire. So itong si Claire po is meron po siyang porch area. Ganito po siya kalaki. And pwede niyo po itong palagyan ng grills or kung ano man ang gusto niyo gawin dito sa part na to. And ang kagandahan po ng ating Claire unit na model na ito is, look at that Banahaw Mountain. Yan. Ang ating pong Bundok Banahaw ay tanaw na tanaw po dito sa ating subdivision ng Village of St. Jude, Sariaya. So check naman natin yung loob ng ating Claire model. Dito naman po yung ating living area and yung ating dining area. So ayan, kung nakakapanood po kayo ng mga reels ng mga nire-renovate or ini-improve ng mga bahay. So ang ganda po nitong lagay ng design. Meron po kaming client na nagpaganda talaga ng bahay niya. Minimalist lang, pero ang ganda po tingnan ng kanyang unit ngayon. So shout out po sa ating kapitbahay.
Every block, every street.
And ito naman po yung ating first bedroom dito po sa ating house model Claire. Imagine mo kung ikaw yung mag-stay sa room na to, tapos pagbukas mo ng bintana, yung view ng Mount Banahaw, yung makikita mo kaagad. So, di ba, nakaka-relax pa lang. Pagkagising mo pa lang, relax ka na agad, nature agad yung nakita mo. And dito naman sa second bedroom, ito yung ating second bedroom na meron naman siyang ventilation dito sa taas, mga awning window. Ayan. So, hindi pa rin magiging mabanas dito sa room mo kapag dito ka naman sa second bedroom. And check naman natin yung ating favorite place, ang ating kusina.
These city streets are calling loud. We'll find your place, make you proud.
So, ito po ang ating kitchen. As usual po, naka-U-type po. Maganda po yung ating tiles. Nakadagdag ng elegant dito sa ating kusina. Meron na rin po tayong mga overhead cabinets. And dito rin sa baba para po dun sa ating mga abubot sa bahay. Para naman po hindi masyadong mapuno or maging makalat itong ating U-type kitchen.
So, meron tayo diyang natural light para hindi na tayo gumamit ng ilaw tuwing umaga. And sa part na to, optional din kasi siya. Pwede siyang laundry area or kung gusto mo naman, ref na yung nilagay mo dito kung magkakasya din naman siya. And check natin yung ating toilet and bath. Yan. For our toilet and bath, kumpleto na rin po siya. Yung floor to ceiling na tiles natin. And meron na rin tayong sink or lavatory, yung toilet, and yung ating shower. So, ayan mga kapitbahay, sana po ay nagustuhan niyo po ang ating house tour dito po sa ating house, Model Claire. And sana po ma-trip po namin kayo para makita po ninyo yung actual unit and actual location dito po sa Village of St. Jude, Sariaya.
Stomp it down, clap it high. Hey, hey. City living, touch the sky. Oh, oh. Every block, every street.